Hi guys! Andito kami, madam. Kumain ako, guys. Ito yung pagkain namin, guys. Hi! Thank you for watching and shout out, shout out naman dyan sa Reels. Ito yung ulam namin, guys. May kalabasa, may adobo. Kain po tayo, guys. Kain na tayo, guys. Masarap ng kalabasa yung may pakbet, guys. Mas masarap pang magkain ng kamay. Ano ako ng baboy. Adobo. Ang sarap. Tapos may kalabasa. Bye-bye! Ito yung ulam namin.